Yung puhunan, hindi siya ganun kalaki. Nung nag-start kasi ako, marami nagtatanong sa akin yan, magkano ba yung pinuhunan mo sa beekeeping?
Yeah, yeah.
Ako kasi, ang nangyari sa akin, as a hobbyist eh.
Yes.
Hindi ako nag-start ng negosyo.
Mhm.
Nag-start ako as a hobbyist. Nag-start ako ng isa, naging tatlo. Habang bumabiyahe ako ng tricycle, nag-iipon ako, bumibili ako ng colony, naging sampu, hanggang naging lima. Ngayon, hundred of colonies na.
Magkano ang kinikita? Just, just you know, eh, the average.
Kaya natin ng five to six digits.
Ito, lumilipad lang sa tabi namin.
Bubuyog.
Wala kaming protection na gear na sinusuot. Hindi talaga siya nakakasakit ng tao. Ang lagkit, grabe.
Yeah.
Pure na pure to, Sir J B, no? Ayun, no, naglapitan na yung mga bubuyog. Ayan po yung stingless bee, oh, nasa dulo. Kinuha daw natin pagkain nila. Tikman naman natin to. Ang sarap ng asim niya, ang sarap ng tamis niya. Medicinal, napakaganda, all natural, the best. Support local. Yun, mabuhay po kayong lahat mga Noy, mga kaakay natin dyan. Nandito po tayo sa bayan ng Nagcarlan, Laguna, kung saan uh, dinayo natin ang isa sa mga kaibigan natin dito nagtitinda or hindi naman natin sabihin nagtitinda. Actually, negosyo niya na at siya'y nagre-reproduce ng mga stingless bee kung saan napakasarap ng honey, napakaganda ng presyo, no? At uh, alamin natin ano nga ba ang um, naghihintay na magandang uh, R O I nito, ano, paano simulan nito. Kaya marami tayong matututunan sa episode na to. Subaybayan niyo to, ha. Okay, bibitiw hanggang dulo. Yung mga lumilipad na yan, Sir J P, yan yung ano natin, yan yung stingless bee na yan, no?
Tawag din ay stingless bee. Oo, endemic, endemic siya sa Pilipinas. Kumbaga, sa atin, marami niyan. Kaya yun, mas pinopromote ko yung mga ganitong klaseng bubuyog.
Local na yan, oo, no?
Local sa atin eh. Ta- tapos yung honey niya, uh, siya yung pinakamasustansyang honey sa lahat.
Wow! Yung sinabi natin, stingless, stingless, no? So, ibig sabihin, di delikado sa tao.
Oh, stingless bee. Hindi siya delikado. Stingless bee siya.
Mm-hmm.
Yun lang, minsan, uh, makukulit, napasok siya sa buhok, napasok siya sa mga dark spot, kagaya ng pilikmata, gano'n.
Kasi napakaliit eh, no?
Maliit lang siya. Pero hindi mo aakalain na nagpo-produce siya ng honey.
Actually, ayun na, ito, ikutin natin ngayon yung uh, pinaka maliit na farm lang naman to, pero nakita niyo po ah, ang daming bubuyog na lumilipad.
Dahil bubuyog. Usually, marami akong site na ganito, nasa limang site. Ang problema kasi, hindi mo siya pwede pagsamasamahin sa isang lugar. Kasi nga, ang food source nila is nectar. So halimbawa, magkaroon tayo ng, kasya dito isang libong bubuyog, di ba?
Ayun.
Isang libong bahay.
Mm-hmm.
Ang problema, saan sila kukuha ng pagkain? So ang gina- Oo.
Ayun, mag-aagawan kasi.
So ang ginagawa natin, dinidivide natin siya sa iba't ibang lugar para ma-maximize din yung mga pagkain pwedeng pagkunan nila.
Siguro nakikita niyo po mga kaakay na ito, lumilipad lang sa tabi namin.
Sa mga bubuyog.
Wala kaming protection na gear na sinusuot. Lumilipad lang siya ng para siyang uh, kulisap na maliit. And uh, it so happen, ito pala yung mga bubuyog na kung tawagin natin ay stingless bee. Yung isang tawag pa sa kanya, yung scientific name niya, so?
Uh, Tetragonula biroi. Siya yung mga bees na medyo makukulit pag binuksan natin.
Mm-hmm.
Pero meron pa akong isang species na nandito na kahit buksan natin, hindi tayo susugurin pero makikita natin yung loob nila. So gusto mo nating itry?
Ayun. Ito, ah, uh, Medyo pag, ah, sa, sa mga gusto pong bumisita rito kay, ah, The Millennial, ah, Beekeeper, ah, heads up lang talagang pag, ah, pumunta po kayo, makikita niyo siya parang langaw na maliliit nagliliparan. Although hindi talaga siya nakakasakit ng tao, no? Ah, wala tayong dapat problemahin. At ito, maliliit lang yung kanilang mga boxes, no? Ang tawag dyan sa mga boxes na yan, sir?
Ah, ang tawag dyan, ah, design niya ng U P, tawag dyan ay Tetragonula Pollinator Hive.
Mm-hmm. Yung hive na yan, no? Iba rin siya doon sa ano, eh, no, sir?
Sa Mellifera.
Oo, yung malalaki na may ginaganyan pa, sinusungkit, no?
Yung sinusungkit niya.
Ayos. Puntahan natin. Ayan po, tinitingnan lang na ito with, with my ano, visual po, no? Ayan, no? Kita mo nandiyan siya sa pinaka-tiles na nilagay ni, ah, Sir J P sa ibabaw. Ayan na, yung sandamakmak na colony ng, ah, bubuyog, no? Ang, ah, tama ba yung term ko, sir? Colony ang tawag sa kanya, no?
Colony. Ang colony ay binubuo yan ng, ah, isa, yung sa isang box na merong queen, workers, at merong drones.
Mm-hmm. Yan. Ayun.
Yun yung tatlong bumubuo ng colony.
Queen, workers at drone.
Oh, at, at ang workers ay yun yung mga babaeng bubuyog.
Ayun talaga.
Oo.
Ang drone,
Ang drone, ang mga lalaki, ang trabaho lang na ikastaan ang reyna.
ah, para dumami.
Lalo, ang problema doon, kapag katapos na mag pag-fertile na yung ano, yung reyna, kapag ka nagle-lay na siya ng eggs, lahat ng drones hindi na, ah, papayagan pumasok sa hive, papaya-, papabayaan na sila mamatay. So, yun lang ang trabaho niya.
Normally, sir, i-, ilan ang time, ah, span ng buhay ng isang bubuyog?
Ah, ano, thirty days, forty days, ganyan.
thirty days lang, maikli lang pala, ano? Kaya kailangan,
Depende yan sa klase ng bubuyog.
kaya kailangan nila mag-reproduce na mag-reproduce at
Oo, sa isang bubuyog, ang trabaho lang na is mag-collect ng mag-collect ng honey sa buong buhay niya, isang ano, one teaspoon.
mm-hmm. One teaspoon. How much honey ang, ang na, na, napoproduce nitong ilan piraso kang meron dito pollinator?
Sa isang box, kaya namin ng ano, ng two to four kilos pag season.
Dami.
Oo, pag season. Tapos ang price range niya, two pesos per grams.
Mm. Mas mahal ah.
Ay, mas mahal siya.
Mas mahal pala kaysa doon sa mga...
Kasi ang tawag sa kanya is medicinal honey na.
Wow.
Oh, ang honey kasi, yung normal honey natin na sweet, ah, makaka-trigger pa siya sa diabetic kasi ang taas ng sugar content or natural sugar niya.
Sugar. Ah, eh, eh, unlike dito sa honey, sugar content, no?
Sobrang baba ng ano niya.
Ayun ah. So medicinal talaga siya.
Medicinal honey siya. So kung diabetic person ka, ito lagi yung, ah, ina-advise ko
Ayun. Anyway, eh mas alamin pa natin kung ano tong negosyo na to.
in terms of benefits.
Tara. So Sir J P, ito papuntahan natin ngayon yung isang, uh, uh, hive.
Five. O, ito yung isang species ng stingless bee.
Oo. Mm-hmm.
Kung tawagin naman ay Tetragonula laeviceps.
Okay.
Itong Tetragonula laeviceps, malayo yung behavior dun sa Tetragonula biroi na makulit. Ito naman, sobrang friendly niya.
Yun.
Kahit wala tayong suit at pag binuksan natin siya, okay lang.
Mm-hmm.
Then makikita natin yung structure ng brood, makikita natin yung mga baby bees, yung mga nurse bees kung tawagin, at makikita natin yung honey at pollen at pwede tayong tumikim direct sa hive.
Wow. Napaka-exciting nito. Tara, sir.
Oo, Ano natin. So ito, mabilis lang.
Ito malagkit na malagkit habang inaalis niya yung pinakatakip.
Alam mo yung malagkit na yon? Ang tawag doon is propolis. Yung resin na galing sa dagta ng puno. At yung propolis, ginagamit na namin as, as pro- byproduct na propolis throat spray. Ano siya, antibacterial. So kapag may sore throat ka, anything, mamaya itatry din natin yan.
Grabe. Oo, ang dami niyang ano, no?
Kumbaga sa nyog, di ba walang tapon?
Oo, yes, sir. Ito parang, parang ganun din.
Ito yung sting.
Ganun pala ang beekeeping na isang, ah, hanap buhay, isang, ah, pwedeng maging negosyo ng ating mga kababayan.
Yes. Tapos makikita mo, yung dagta. Ayan o.
Ayun, no?
Ayan yung dagta o.
Ito, no? Oh, ayan.
So ito na yung mga, ayan na. Mak- nakikita mo dito yung parang bilog-bilog na may na wala pang seal. So dyan iitlog yung queen.
Diyan iitlog yung queen.
Mm, ito naman, matatandang itlog na yan. Itong mga dark, itong mga bago pa lang. So minsan, nagpapakita yung reyna, medyo maliit lang din siya eh.
Mm-hmm.
So dalhin natin siya doon para makita natin yung...
Sige, buhatin natin, sir.
So gagawin natin ngayon, mag honey tasting tayo fresh from the hive. Kita mo ba to?
Ah, ayan na yun.
Yan yung honey.
Ito, ito yung pollen, sir, no?
Ayan yung pollen.
Yun.
So gusto mo, ikaw lang, ano, kaya,
Sige, ah, ah, pwede mo ba akong turuan, sir, paano ginagawa to?
sige, magsa-sample ako. Gusto mo try taste naman tayo.
Ah, yes.
Ga-, eh, gaganunin ko lang yan.
Pwede mo na palang basagin yung parang pinaka-shell na yun. Ayun, no? Wow.
Ito na yung honey niya.
Tumutuloy
Yung propolis na malagkit. Ito yung ginagawa ko pang byproducts.
May parang
So itong honey, so matitikman mo kung anong lasa ng honey niya.
Hmm, sige.
So,
Yung propolis hindi pwede kainin, sir.
chewable lang siya.
Chewable lang.
So it, it, ito na ito.
Ito, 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 ito. Kunin ko to, ah. First time ko po itong, uh, gagawin. <laughs> Ah,
First time mo makakatikim ng stingless bee honey.
yun. Hindi pa po tayo talaga napunta sa isang bee farm. Ngayon pa lang po, no? At, uh, ito, nararamdaman ko, ang lagkit, grabe.
Yeah.
Napakalagkit po. At ito yung pinaka-pure honey.
Honey niya.
Pure na pure to, Sir J B, no?
Mm. Oh, kinuha talaga natin sa hive.
Ang sarap! Ang sarap, para kang kumain ng... Ah, hindi, hindi siya typical honey.
Hindi siya yung typical honey sweet, di ba?
Ang sarap niyang lasa niya, sir. Ako, ah.
Parang sa-, may sour taste siya eh. May pagka-sour taste siya.
Mm. Ah, ano, para pong candy. Lasang candy, ah. Yun ang <laughs> nakatikman ko agad.
Tapos, iba't ang lasa niya, depende pa yan sa bulaklak.
Mm.
Depende sa bulaklak na kuha.
Corn pala, no?
So kapag nakakabili ka ng honey na paulit-ulit ang lasa, magtaka ka. Kasi ang iba-iba ang season ng bulaklak, di ba?
Ayun. So, lahat naman ng klase ng bulaklak ay, ah, pinupuntahan ng bubuyog.
Oo. Lalo ang stingless bee kasi kahit yung maliit or yung malaking bulaklak na pwede nilang pagkuha ng nectar, kaya nila.
Yeah.
Unlike dun sa mas malalaking bubuyog, oh, so limited.
Mhm. Pati amoy niya, ito po, ah, napakalapit namin ngayon ni Sir J P dito sa isang hive. Maamoy mo yung amoy niya, yung aroma nung, ah, actually hindi po mabaho, no? Ang amoy niya para may meron siyang aroma ng tamis, ng, ng alam mong honey talaga, na original. At ewan ko po, ah, siguro sa maraming beses na tayo nakatikim din ng honey na meron tayong nabibili doon sa mga kalsada, di ba sir, meron ganyan eh. Marami pong, ah, nambabash na hindi daw totoong honey yun, di ba? Ah, eto po, masasabi ko na maaaring totoo sila. Kasi first time ko po nakatikim ng totoong honey, maasim pala talaga, hindi siya matamis na sinasabi natin na wow, ah, grabe, no?
Dito mismo natin kinuha. Mm.
Kal ito po, yung lasa niya para siyang sampalok na napakatamis.
Gano'n.
Ang sarap-sarap ng lasa. Ito sir, matanong ko lang, no, ah, curious lang po ako. Pa- paano nyo hina-harvest yung honey niya since wala siyang pinaka parang yung frame?
Ang harvest namin is ano, ah, yung second box, first box kasi 'to eh.
Mm-hmm.
So yung second box, yun yung punong-puno ng honey.
Doon tumutulo.
Oo, then ang ginagamit na, may ginagamit kami na patuluan, then pinipress lang namin ng wood. Tapos diretso na yun sa jar.
Ayun.
Then sasalain.
Oh, sir, pwede pa ba ako mag-try ng isa na lang, ha?
Oh, pero i-try mo naman ngayon is bo- bee pollen.
Hmm, sige.
Since na, ang akala din kasi ng karamihan ng mga tao is ang product lang ng bubuyog ay honey.
Honey.
So meron silang bee pollen.
Ito, yung kulay dilaw.
Oo, ito, ito, ito. Ito yung bee pollen. So mapapansin mo, ah, meron siyang yellow at meron siyang orange. Depende sa bulaklak na pinupuntahan niya.
Ah, ito, ito, ito. Sige, tagisa rin tayo, ha. Ito, kunin ko yun nandito, bee pollen. Hmm!
Yan ang may asim, no?
Iba rin ang dating niya. Para po nadurog na puto seko, eh.
Oo, parang ano, ako naman, uh, pulburon sa akin.
Parang pulburon na nadurog na maasim. Ayun pala.
Pulburon.
At ang bee pollen na to, sir, ah, ano ang um, nutrients nito?
Ang bee pollen ay based on research, nung nabasa ko sa mga research, ito yung ginagamit ng mga ancestors, yung mga ninuno natin as a energy booster.
Booster. Wow. Grabe. And, and na ito na nagiging, ah, income din.
Oo.
Binibenta mo rin to, sir.
Binebenta ko rin yan sa mga kagaya ko ng mga athlete. And at the same time, yung mga may mga farm ng manok or mga farm ng mga kalapate, kapag kinokondisyon nila yung mga alaga nila paglalaban.
Gamit ang bee pollen.
Gamit ang bee pollen.
Wow.
Kasi may nabibiling mga bee pollen sa mga ano, sa mga, kaya lang ang problema doon is ano na siya, hindi siya pure.
Hmm. Ah, okay. Ano hinahaluan?
Oo, oo. Kunwari, pangkondisyon sa manok, may bee pollen, mabibili sa tindahan.
Okay. Mm-hmm.
Pero unlike dito, pure talaga to.
Yeah. And, uh, ito sir, ah, ah, sabi mo kanina, ito yung, yung dilaw, ah, ito yung itlog na base pa lang.
Ah, ano, oo.
Itong mga ayan na mga parang basag na nga ano, sila na yung mga bagong bubuyog, ah. Normally sir, sa isang box na 'to gaano katagal bago mabuo yan? Kunyari naglagay tayo diyan.
So mabilis siyang mabuo, ang matagal is mag-honey. Kasi ang honey season natin is, uh, summer season.
Mhm.
So isang beses lang nakaka-harvest sa isang hive sa, sa loob ng isang taon.
Yeah. Okey. Mhm.
Pero kung marami kang alaga, marami ka ring honey.
Marami ring honey 'no?
Alam mo maganda doon? Kapag nag-alaga ka ng, baba, ng baboy, magkano ginagastos mo sa pagpakain araw-araw?
Mhm.
Kung meron ka one hundred na baboy.
Mara malaki din siyempre, ang lakas kumain nun, eh.
Ito,
Wala kang gastos 'no? Dahil na natural, eh, natural lang ang kanyang hinaha Oo.
aalagaan mo lang siya. Tapos every summer season, may honey ka. Ang maganda pa dito, kung may one hundred, kung, let's say meron kang sampung colony, sampung colony.
Mm.
So ito, kung kalahati lang yung brood nito, itong pinakaitlog, mapupuno siya.
Mhm, yun.
So after one year, pwede mo siyang i-duplicate, magiging twenty na yung colony mo and so on and so on.
Ganun pala.
Kaya dadami yung mga bees mo.
Wow!
So ako, ang ginagawa ko doon, kapag dumadami na yung mga bubuyog ko, ino-offer ko na to sa mga farms para magkaroon, magkaroon sila ng pollination service. Kasi kapag nag-alaga ka ng bubuyog at meron kang farm, may mga fruit-bearing trees ka, ang mangyayari sa, sa ani mo, tataas.
Mm. Nakakatulong pa sila pagparami ng iyong crop 'no, parang gano'n.
Kaya may farm ka, bonus na lang yung magka-honey ka, bonus na lang yung magkaroon ka ng pollen. Pero ang number one mong priority is padamihin pa yung ani
Wala. Yun pala ang tulong nitong bubuyog na 'to 'no.
ng mga bubuyog.
Ah, eto 'no sina sinabi mo yan sir, eh, does it mean all the bubuyog 'no, wala namang i inano, ah, exceptional to the rule kung anong klase siya ano?
Oo, lahat, lahat. Lahat, lahat yun. Oo, lahat. Kaya sa, kaya sa ibang bansa, uso yung ano, pollination service.
Nakakatulong.
Ako may beekeeping company, meron ka halimbawa na plantation ng almond sa ibang bansa, kukontakin mo ako, sir, pwede ba ako mag-rent sa'yo ng mga, ah, two hundred colony para i-pollinate yung aking almond.
Mhm. Mhm, yeah.
So yun, pag uwi ko, bayad mo ako, may honey pa ako.
Grabe 'no, ang dami niya palang ways ng income 'no?
Sana magawa natin yun dito, magkaroon tayo ng pollination service, may offer natin sa mga farms kasi karamihan sa mga farmers dito o may malalaking farm, hindi nila alam talaga yung kahalagahan ng bubuyog.
Yeah. Mhm.
Ang beekeeping sa akin ay, kumbaga kung sisimulan ko sa umpisa, hindi ko siya pinlano at hindi ko siya alam talaga.
Mm.
Bakit siya nangyari? It is because nangailangan ako ng pera at gusto ko mag-abroad.
Oh, okey.
Kasi yung tatay ko is na diagnose ng C K D, so kidney disease.
Hmm. Yeah.
Ang trabaho ko for four years is tricycle driver.
Okey.
So after that, sabi ko, gusto ko na magkaroon ng panibagong pagkakitaan na mas makakatulong na ako sa pamilya ko. So nakita ko yung opportunity ng beekeeping sa abroad, nag-aral ako ng beekeeping. Ang problema, sa kasamaang palad, yung tatay ko ay namayapa na nang hindi ko na rin natulungan. So sabi ko, bakit pa ako mag-abroad kung yung dahilan ko para mag-abroad ay wala na?
So dahil may pagka-negosyante ako since bata pa lang, sabi ko bakit hindi ako mag-try mag-alaga na lang ng bubuyog dito sa Nagcarlan since parang wala namang farm dito ng mga bubuyog. Ang maganda nangyari doon, ah, parang naging blessing in disguise is pandemic.
Okey.
Kasi twenty nineteen, nag-establish na ako ng bee farm, Stingless Bee, nag-upload na ako sa Facebook, ganyan. So dahil may alam tayo sa marketing about Facebook, sabi ko, ang laki ng engagement pag nag-upload ako ng bubuyog. Kasi parang na-amaze yung mga tao na nag-aalaga, okay, bubuyog, nag-aalaga ng bubuyog. Sabi ko, okay to, ah, may potential to. So nag-pandemic na nga, ang nangyari sa pandemic, nagkakaubos na na tayo ng vitamins. So di ba, hino-hoard yung mga vitamins sa mga pharmacists.
True, totoo.
So si mainstream media, ang sabi niya, nauubos na yung vitamins pero may alternative tayo which is honey.
And natural na
And natural honey. Doon ako nakilala. Doon ako nakilala.
Ayun.
Doon, ah, since nag-establish na rin ako ng page noon, twenty nineteen, sabi ko, wala man mag-like nito ngayon or hindi man to lumaki ngayon, alam ko lalaki to.
Yes.
So yun, doon na nag-start. Ah, nakakapagpa-deliver na ako noon, Luzon, Visayas, Mindanao through L B C. After that, nagkaroon na ako ng e-commerce sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok. So, ang naging purpose ko na noon is ibigay yung tunay na honey na kailangan ng mga tao.
Ayun. And how how do you start everything, sir? Paano ka nagkaroon ng bubuyog? Paano ka lahat paano lahat nabuo 'to?
Yun, maipon ko sa pagta-tricycle, lahat ipinang-training ko sa beekeeping. Nag-member ako ng Beekeeping Philippines, nag, nakipag-connect ako sa mga beekeepers dito sa, sa buong Pilipinas.
Mhm. Mm.
So, nag-aral ako ng, ah, paano ba talaga alagaan yung native at paano alagaan yung sa imported. So, nung nakita ko yung potential ng, ng native, kahit ang focus ko noon is imported, dito na ako.
Native. Ayun.
Dito na ako sa native.
Ah, why is that? Bakit yun ang pinili mong native?
Kasi yung puhunan, hindi siya ganun kalaki.
Wow!
Mm, tapos, ah, mas sustainable siya. Mas dumadami siya, ah, yung mga, yung mga product niya, mabilis ibenta kasi totoo, then wala siyang tapon.
Mhm. Yeah.
Mm.
And, ah, sir eto, nung nagsimula ka, gaano karaming kailangan na colony or what, parang ganyan?
Nung nag-start kasi ako, marami nagtatanong sa akin yan, magkano ba yung pinuhunan mo sa beekeeping?
Yeah, yeah.
Ako kasi, ang nangyari sa akin, as a hobbyist eh.
Yes.
Hindi ako nag-start ng negosyo.
Mhm.
Nag-start ako as a hobbyist, nag-start ako ng isa, naging tatlo. Habang bumabiyahe ako ng tricycle, nag-iipon ako, bumibili ako ng colony, naging sampu, hanggang naging lima. Ngayon, hundred of colonies na. Kaya kung tatanungin mo ako, ba, ilan ba ang in-start mo? Hindi ko alam eh.
Ah.
Kasi in-start ko siya as a passion. Hindi ko siya in-start as a business.
Okey. Wow.
So, start with passion.
Galing.
Mm-mm. Kasi kalimitan ng iba, magtatanong sa akin, may pera ba dyan?
Yeah.
Magkano bang pwede nyo kitain dyan? Sabi ko, kung yan ang reason mo kung bakit ka magbe-beekeeping, hindi para sa'yo to eh.
Start mo siya, mahalin mo muna yung bubuyog. Mahalin mo muna yung bubuyog kasi pag minahal mo sila, mamahalin ka nila ng doble.
Rin niya 'no.
So yun.
Ito sir, ah, right now na kasi tinitignan ko yung hive natin 'no, maliit.
Maliit, maliit.
Reproduction wise 'no, kokonti ang napo-produce 'no?
Konti lang, oo. Unlike dun sa Apis mellifera na malalaki, o nagpo-produce siya ng fifteen to twenty-five kilos per hive.
Malalaki. Wow.
O sige, kung ang ang hive nun is more or less parang thirteen to twenty-five thousand depende sa dami, isang hive. Ito is two thousand to three thousand five hundred. Kung may isa ka nun at meron kang sampung klase ng sampung stingless bee, parehas ba kayo ng dami ng harvest?
Hmm.
Kung may isa ka nun at may sampu Yun lang yun, eh.
Pwede rin 'no? Just the same, just the same. Just yes, just the same.
Numbers na lang. Numbers. Ako meron ako na let's say sabihin natin one hundred to two hundred colonies.
Yes.
Wala akong maintenance.
Tama.
So, anong har gaano kadami harvest ko?
Yun din ano, yun naman ang balik niya 'no.
Balik niya.
Actually, ah, the more hive you have, mas maraming product 'no?
Marami kang product na at the same time, dumadami pa siya ng dumadami.
Correct.
Kasi namu-multiply siya, eh. Ang tawag dun is, ah, splitting colony.
Okey.
So, yung isa magiging dalawa, yung dalawa magiging apat, yun.
Ito ba sir, ah, ano ang kailangan mong dapat meron ka sa colony, yung reyna? Dapat mahalaga yan?
Oo, yung reyna. But ang good thing kasi ng stingless bee, kapag nawala yung reyna mo, ang bilis nila magpalit. Unlike dun sa malalaking bubuyog or yung Apis mellifera, kailangan kang bumili or mag-queen rearing ka pa. So, yung maintenance nun, yun yung ano, yun yung kahit matrabaho siya.
Sa mga gustong i-try ang pagnenegosyo ng stingless bee sir, ah, do you offer seminar, training, meron kayo ganyan 'no?
Meron, oo, nagse-seminar tayo, oo, oo. Nagse-seminar tayo.
Okey, ah, paano nila pwede kang ma ma-contact kung gustong mag mag mag-conduct sila or mag mag-undergo sila ng seminar?
May may mga kasi may mga farm farm owners na pumupunta sa'kin na nagpapa one on one seminars kasama yung mga, ah, caretaker nila.
Yeah.
Halimbawa, pupunta sila dito, papa-schedule sila sa'kin, "Gusto namin mag-alaga niyan, at the same time pwede mo kaming turuan?"
Mhm.
So gano'n, meron akong private seminars, then meron din naman akong sineset, minsan ina-upload ko sa Facebook page ko pagka halimbawa meron akong kailangan na twenty participant.
Yeah.
Oh, so mag-e-enroll sila dun sa Facebook page ko, sa The Millennial Beekeeper.
Ayun at, ah, right now sir, ah, talking about numbers, magkano ang kinikita? Just just you know, ah, the average.
So, hindi siya gano'n, paiba-iba siya, pero kaya natin ng five to six digits.
Wow, grabe 'no sa isa. Ito ba sir, pagka nagha-harvest ka per month, ganyan?
Sa isang buwan. Hindi, per ano siya, per year.
Per year ang harvest.
Oo, pero hundred of kilos kasi na honey makukuha mo, eh, pagka marami kang hive. So, ako hindi ako nagba-bulk sale. Halimbawa, bilhan mo ako ng ano, ah, pabili ako sa'yo ng twenty liters, no, retail ako.
Retail sale.
Kasi limited yan, eh, pero bago maubos yan, ha-harvest na ulit ako kasi whole year ko siya nire-retail.
Gano'n.
Tapos ang pinakamagandang earnings mo diyan, yung mga farm owners 'pag bumibili sila ng hive.
Mhm.
Halimbawa, bumili ka sa'kin ng hive, so strong colony is three thousand or three thousand five hundred, bumili ka ng sampu.
Mhm.
Yan, normally sir, magkano ang presyo ng isang hive ngayon?
three five.
three five na ano?
Oo. Sa sampung colony, may thirty-five thousand ka.
Eh, thirty-five thousand ka.
O sinong consultant mo? O, ako, Felix nyo.
Ikaw rin siyempre. Galing 'no? Lahat naman na ano 'no at, ah, ito madali naman paramihin sir sabi mo nga.
Oo. Pero ang good thing kasi, pinaka, bakit ang saya ko nagbebenta ng colony, pag nakaka-receive ako ng feedback, kapatid, dati yung, ah, nyug ko, ga-, three hundred lang, ngayon nagna nine hundred na ako per forty days.
Wow.
Kapatid, yung mga ano ko, yung mga avocado ko, nung wala pa yung bees, dalawa.
Tulong pa siya.
Nung bagong lagay natin, nagsampu na. Ngayon, hindi ko na mabilang kung ilan yung mga bubuyog.
Siguro sir maikwento natin, what's the scien be science behind, bakit gumaganda?
Yung po, cross-pollination.
Yun, yun ang naituturo nila.
Cross-pollination. Kaya nga sinabi ni Albert Einstein, kapag nawala yung mga bubuyog, four years na lang itatagal ng tao. Kasi nawala yung bubuyog, anong kakainin ng animals?
Wow.
Mawala. So, yung mga animals, mamatay.
Dahil pa-fertilizer sir.
Tayo. Mm.
I yun ang nakikita po ko po ngayon, ah. Dahil sa ganyan sa crop production 'no, kung may bubuyog ka at meron kang crops lalong lumalaki yung crop na production.
Mm. Kaya sobrang importante ng mga bubuyog. So, yun yung naging project ko noong two thousand twenty-three. Sabi ko, gusto ko magkaroon ng project. So, dahil meron akong Facebook page, may influence na naman tayo. So, Project Pollination yung ano ko, yun yung, yun yung sinusulong ko.
Yeah. Yes, sir.
So, yun, nakakilala ko na may mga farms na mga, mga walang bee. So, ayun, tinulungan ko sila. Kagaya nung sa Caliraya Farms sa Caliraya, Laguna.
Yeah.
Meron doon na ektaryang lupain na nagtatanim sila pero wala silang pollinator. So sabi ko, lagyan natin ng mga bubuyog. So ngayon, meron ng mga nagpo-pollinate sa kanila. Ang good thing din, mina-harvest kami.
Yeah.
Nakakatulong pa sa kami sa ecosystem.
Yan na ma baka nagtatanong sila sir, ah, what's, ah, ah, moving forward, ano ang mga inaasahan nila kay Millennial Beekeeper, ano ang mga, ah, planning, ah, mga mga planong daparating?
So ang mga, ang plano ko ngayon is, uh, kay The Millennial Beekeeper, actually mag-focus ako sa giving value sa mga viewers natin.
Hmm.
Kasi parang mag, magfi fifteen thousand na rin tayo eh.
Yes. Oh, congratulations.
So marami na rin nagtatanong how, paano ba mag-start niyan, paano mag-alaga niyan, or paano kami magkakaroon niyan.
Yes.
So yun, ibibigay natin ng libre sa mga tao yung mga ano natin.
Galing.
Kasi naniniwala ako na pagka nagbibigay ka ng, the more you give value sa mga tao, doon ka nila mamahalin eh.
Galing, yes.
Di ba? So yun. So yun lang.
Ayan. And, ah, they like to to follow your, ah, page sir, ano ang ang pwede nilang i-follow sa TikTok, YouTube?
So TikTok, YouTube, Instagram, lahat yan, The Millennial Beekeeper.
Yan, hanapin lang nila yan sir, ah.
Ah, The Millennial Beekeeper.
Ito, Sir J P, meron tayo ngayon ditong tatlong garapon, no, at ah, isang uh, para <laughs> ng mouth spray, no?
Ah.
Pwede ba natin malaman ano-ano ang meron tayo dito?
Ang meron tayo dito ay yung stingless bee honey, yung tinikman natin kanina.
Mhm.
Yun yung laman nito.
Oo.
Yan yung stingless bee honey.
Ah, pakita ko lang ng malapitan sa inyo yung itsura. Sabi para siyang para siyang ah, jam.
Ah.
Parang coco jam sa lagkit po. Oh. Yung lapot-lapot, pati kulay, ah, sobra siyang dark. Dark siya, no? Ah, ah, versus dito po sa iba. And the second one, sir, ito yung ating
So, wild Breviligula honey. Ito yung scientific term ng Breviligula. Pero ang, sa Tagalog is yung pulot-pukyutan.
pulot po. Ito yung natural na, na mas kilala natin na mas marami nakakaalam na yung malalaking bubuyog, no?
Yung malaking bubuyog. Natural, oo. Oo, yung typical na natitikman na, natin ng kabataan na dinadala tayo ng mga lolo, tito.
No.
So, ito yon.
Ito, ah, pulot-pukyutan.
Alam mo, minsan pagka, ano, usually pagka may tumitikim niya, naaalala yung kabataan.
Mm.
Kasi nga, ano eh,
Yeah. Napakalabnaw, no, sir? Iba rin ang ano niya, malabnaw versus doon sa stingless bee, ah.
magkakaiba siya ng texture depende sa bubuyog at depende na rin yan sa bulaklak.
Ayun. At itong isa naman na yellow,
Ito naman ay galing sa Apis mellifera. Yung Apis mellifera is yun yung European honeybee na na-adapt natin dito sa Pilipinas.
imported. Ayun.
So ang honey nito is galing Benguet, ah, sunflower yung pinagkunan niya. Kaya ang tawag namin dito is sunflower honey.
Okay.
Yung apat.
And lastly, sir, ito no antong spray na to.
Ah, itong spray na to, ito yung product ng stingless bee.
Uy.
Kung nakikita mo kanina yung malagkit o yung tinatawag na propolis na galing sa dagta ng puno, kung tawagin ay resin, yun ay antibacterial na napag-aralan natin gawing produkto para makatulong sa mga tao, lalo na may mga sore throat.
Propolis. Mm. Wow, natural antibiotic, ah.
Ah,
Propolis, nakuha po dito sa stingless bee. Ah, ito sir, um, na-amaze lang ako. Paano mo siya nalaman na isa siyang antibacterial agent na nakaka...
so, based on research, then nag-aral tayo sa U P L B, then tinuruan tayo paano gumawa ng product.
Mm. Yeah.
So, sa bahay, gumawa na rin ako ng pansarili, pero hindi ko siya pinapansin ng una kasi nga mas focus ko yung honey at hindi ko pa alam yung bisa talaga ng propolis.
Yes. Mm-hmm.
Then, nung inubo ko, sinubukan ko siya ng dalawang araw, nawala yung ubo ko talaga. Then, pinamigay ko siya sa mga kaibigan ko. Ang sabi niya sa akin ng mga kaibigan ko is, ang ganda ng produkto mo pero ang pangit ng lasa. Then, in-improve natin, ah, gal-, dahil nagka-, may kaibigan tayong doktor na nagbigay sa atin ng propolis galing ibang bansa.
Yeah. Yes.
So, na-improve natin yung lasa kagaya na nung sa ibang bansa.
Yeah.
Ngayon, mayroon na tayong sarili na tinatangkilik ng mga kababayan natin na propolis spray.
Ayun. At ito yung pinaka product ni Sir J P dito sa kanyang uh, farm, no? The Millennial Beekeeper Stingless Bee. Uh, Oo, grabe. Ah, habang binubuksan ko yung mga takip ng bawat ah, jar dito, may iba-iba siyang aroma, may iba-ibang lasa. Ah, lahat, alam mo yung ah, natural, no? Um, ah, ito sabihin ko lang po, no, na katotohanan, no, may mga nagtitinda ng honey sa labas. Sa, sa ano, supermarket mismo, pag binuksan mo siya, hindi mo maaamoy yung ganito. Malayo-malayo, no? Ah, just being honest, no? Ito, tikman natin. Napakalapot. Para kang, parang ang itsura po, no, habang tinitingnan natin to, para siyang tinunaw na yema. Ano, caramel, oh. Parang caramel. Hmm. Ito ang product ni Sir J talaga. Ayan, oh, naglapitan na yung mga bubuyog. Ayan po yung stingless bee, oh, nasa dulo. Tingnan mo. Kinuha daw natin pagkain nila. Tikman naman natin to. Mm. Wow! Ang sarap ng asim niya, ang sarap ng tamis niya. All honesty, ito sa tatlong to, no? Dito po ako sa stingless bee. Uh, napaka-natural ng flavor. And ewan ko, ah, gusto ko lang po yung tamis-asim na meron dala ang stingless bee. Siguro naman kaya masarap para sa akin. Ito po yung pinakamahal, no? Uh, eh, per gramo na daw po nito, no? two pesos per gram. Ito three hundred. This is six hundred na sa maliit na jar na to, no? Medicinal, napakaganda, all natural, the best. Support local.
Kung gusto nyong mag-aral ng beekeeping, gusto nyong mag-umpisa, ah, start kayo with passion, ah, hindi agad-agad na kikita, ganon. Mahalin natin yung mga bubuyog kasi pag minahal natin yung mga bubuyog, mamahalin din tayo nito. At sa mga consumers naman ng honey, alamin natin talaga yung tunay, mas makakabuti na bumili tayo sa mga beekeepers sa malapit sa ating lugar. At nasuportahan na natin yung mga kababayan natin at yun, nakuha nyo pa yung totoong honey na para sa inyo.